Magandang gabi po sa inyong lahat mga kapuntos, at sa pagkakataong ito, eh, continue po tayo dito sa ating pagtalakay. Uh, ang tampok kong video ngayong gabi is patungkol doon sa uh, paghaharap na nangyari sa pagitan ni Jared Almazora at saka ni C J David Tecson. So sa mga bago pa po sa aking channel na hindi alam na uh, mayroon akong channel na ganito at nagustuhan nyo ang aking video, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. Kaya wag na po nating patagalin, atin na po simulan ang tampok kong video ngayong araw na ito. Narito. Yun, so balitang balita po sa social media po ngayon is yung pagpasok ni nila ni Uh, Jared Almazora sa lugar ni uh, C J David Tecson. So ano bang nangyari doon? Atin muna pakinggan sina Jared kung ano ang ginawa nila para sila ay makapunta rito. Narito.
Araw, magandang hapon, gabi sa ating mga kapatid. Muli sa awa tulong ng Diyos ay may panibago na naman tayong special episode ng Ang Dating Landas. At dito natin makikita ang pag-atras sa tanungan at pagiging hindi tunay na Kristiyano ni C J David. Dahil ang tunay na Kristiyano, gaya ng binabasa natin lagi mga kapatid, in three fifteen First Peter, handa sa pagsagot. At ating panoorin ang kabuuan ang special episode ng Ang Dating Landas, gaya ng nasa eight forty-seven ng one, na ang sa Diyos ay nakikinig sa salita ng Diyos. Tanda lang ito na nagsasalita siya ng hindi niya kayang panindigan. Muli mga kapatid, ating panoorin ang video.
Ayun po. So sila ay pinagplanuhan nila ang pagpunta nila doon kung saan nilang kanilang papasukin ang lugar ni C J David. So, ang kanilang pagpasok ay matagumpay naman. Tinanggap sila ng C J David sa tamang paraan at sa kanyang mga kasamahan. Narito ang kanilang video.
Hunyo labing-lima, dalawang libo dalawampu't lima, tanghali sa Tondo, Manila. Pumunta ang aming grupo sa tinatawag na sektang Amazing Hope Manila Campus, kung saan ito ang pinamumunuan ni C J David o isang vlogger na pastor na wala nang ginawa kundi manira sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. At makikita natin sa video na kami ay pinatuloy at winelcome at hindi ito dapat maging sanhi ng trespassing.
Ayun. So malinaw po na sila ay pinapasok, sila ay winelcome, kaya isang malaking katak-, uh, nakapagtataka kapag dumating yung araw na maglalabas sila ng issue na trespassing ang ginawa ni na uh, Jared. Kaya much better kapag may ganyan na sila ay susugod sa isang lugar ng mga Protestante, kailangan talaga naka-open yung camera. Dahil mahirap na kapag patay ang camera, kailangan talaga naka-open ang camera. Ayun, pinuntahan ni na Brother Jared Almazora yung lugar ni C J David at kita naman sa video na sila ay pinapasok. Tuloy natin.
Kung tutuusin, hindi kami nanggulo, kundi ang purpose lang namin ay magtanong gaya ng nasa four one ng unang one. Pero kapansin-pansin ang kilos nitong mga miyembro ni C J David na tila itinatago nila ang pastor nila.
Yun, based sa naturang video is uh, parang ano, uh, dinidepensahan ng kanyang mga alipores ang kanilang pastor na si C J David. Sa dapat sana sa mga ganyang uri ng ano, ganyang uri ng ng uh, engkwentro, dapat sana handa yung ano, yung mga side ni ni C J David uh, sa mga Katolikong susugo doon. Yun ay dahil naman sa kanyang mga content. Marami siyang mga content na gustong pag-usapan ng mga Catholic faith defender, pero hindi naman pwede na wala si David para ipagtanggol ang sarili niya. Eh kaso si David mismo ayaw na ayaw niya na managot sa mga bidyong pinagagawa niya. Uh, maganda kasi nito dapat kung titira-tira ka tapos lalapitan ka ng tinitira mo, dapat handa kang managot. No? Sabihin mo, huwag kayong magagalit, totoo naman sinasabi ko. Bakit? Meron namang, meron namang ebidensya. Yung mga ebidensya mong ilabas mo para maging, para mapatunayan natin kung totoo ba mga sinasabi mo. Eh, napansin natin kasi na tila mailap sila. Pero at the end sa kanilang pag-uusap, atin namang nakita na lumabas rin si C J David. At uh, yun na nga, nagkaroon siya ng pagkakataon kina Jared Almazora. Ating panoorin ang kanilang paghaharap ni C J David Tecson. Narito.
Sana yung pag-uusap natin, maging formal sana ngayon.
Oo.
At dun sa mga paratang sa Catholic Church na kami po ay sumasamba sa rebulto.
Oo. Oo.
Magtatanong sana kami, bro.
Oo.
Binasa mo doon yung twenty-five sais ng Exodo, tinatanong ko sa'yo, bro.
Oo, hindi lang 'yun. Oo.
Ay kaya yung twenty-six five ng Exodo tinatanong ko, hindi ko sinabi hindi lang yun.
Oo.
Ang tinatanong ko sa'yo, twenty-five sais ng Exodo, yung ba ay pumapatungkol sa mga santos?
Pero, ah, sandali lang.
Hindi, tanong ko sa'yo, bro. Yung ba ay pumapatungkol sa mga santos ng Katoliko?
Hindi, saglit, saglit lang.
Yes or no? Yes or no, bro?
Yes or no, bro? Ang sabi ni Kristo, saglit lang, ang sabi ni Kristo, five thirty-seven ng Mateo, ang sagot ninyo, oo, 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 hindi, hindi.
Hindi, wag mo akong... Uh, alam ko na yan, ano, yan, ganyan yung style mo talaga.
Kaya ang tanong ko sa iyo, pumapatungkol ba sa Katoliko o sa mga santos ng Katoliko ang twenty-five sais ng Exodo? Yes or no, bro? Yes or no, bro? Sagot ka lang.
Actually, bro, ganito. Ah, kung yan ang pakay mo talaga.
Hindi, bro, magtatanong kasi kami kasi
Hindi, kung yan ang, yan,
Wait lang po.
nakakaligaw ko eh.
Bigyan niyo po.
oo. Kung yan ang pakay mo,
Ang tanong ko lang naman sa iyo, yes or no?
Wait lang po. May gusto lang po siya sabihin.
Yung twenty-five sais ba ng Exodo pumapatungkol sa mga santos ng Katoliko, yes or no?
bro, na nakipag-discussion ka na.
Hindi, nagtatanong ako, di ako nakikipagdiskusyon.
Kami din, may gusto rin kami tanongin sa'yo.
Dahil kung talagang totoong Kristiyano ka, Pastor C J Tecson, tres quince ng unang Pedro, handa ka dapat sa sumagot.
Huwag mo muna tanungin yung pagkapastor.
Ya, yaman lang lang.
Eh, hindi ka
Makinig ka
Kami na ba?
sumasagot, bro eh.
muna, makinig ka rin.
Ha?
Matuto ka rin makinig.
O, makikinig ako. Kung
O, hindi ka nga nakikinig
Wait
sasagutin niya
eh.
lang, pasensya na.
yung tanong ko.
May gawain kami sa Panginoon.
Hindi ka kasi nakikinig.
Sagot ka muna, Pastor.
Wait lang, may gawain po kami sa Panginoon. We respect your time.
Hindi ba gawain sa Panginoon ang pagtanong o pagsagot sa tanong?
Okay lang, kaya mo lang.
Utos yon sa tres quince ng unang Pedro. Huwag mo naman sabihin na hindi gawain sa Panginoon yun dahil utos yon.
Pero,
Dahil sabi sa sais trenta y tres ng Mateo, hanapin niyo muna ang kanyang kaharian at kanyang katwiran at lahat ng bagay na ito'y pawang idaragdag ko sa inyo. At isa doon sa halimbawa ng pag-una sa Diyos, sa tres quince ng unang Pedro, baka hindi mo alam to, Pastor, yung pagsagot sa tanong. Kaya ang tanong ko sa iyo, yung twenty-five sais ba ng Exodo, pumapatungkol ba yun sa mga santos ng Katoliko? Yes or no?
Bro, ganito ah. Yes or no?
Yes or no lang, bro? <laughs>
makinig ka muna.
Yes or no lang, bro. Uh,
Hindi kasi masasagot yun hanggat di pinapaliwanag sa'yo.
uh, ganito bro.
Kaya nga, ang tanong ko nga sa kanya, yes or no lang.
Ah, may...
Ang karapatan mo lang naman sumagot ng yes or no.
Wait lang, hindi, wait, wait,
Kasi pag hindi ka
Karapatan niya rin pong
wait, wait, wait po.
sumagot ng yes or no,
Ah, wait po.
nagtatanong ka, bro eh.
Wait, wait.
Matuto ka makinig.
sa five trenta y siyete ng Mateo, kakontra mo talaga si Kristo, Pastor.
Wait lang, hindi po ma... Wait, ikaw po yung pumunta rito. You respect the answer.
Hindi ko nirespeto ang sagot na lihis sa tanong.
You respect the answer. Hindi.
Dahil ang tanong ko sa kanya, yes or no, patungkol sa mga ribulto ng mga santos ng Katoliko.
Ako, ano, ako, I will not entertain this. Kung, kung babastusin mo.
Yun ang tinatanong ko.
Nagtatanong ka.
Sagutin mo, yung twenty-five sais ba ng Exodo, pumapatungkol ba yun sa mga santos ng Katolikos?
Ganito, brother. Ah, uh,
Yes or no?
yes or no lang po. Kita ng tao, bro.
Yes or no lang, bro?
Hinarap kita ng tao.
Tao rin ako, bro. Hindi naman tayo anghel.
Oo, uh, respeto kita.
Huwag ka muna sumagot.
Okay.
Sige, sa, sa ano lang, bro?
Maniwala ka, hinarap kita ng maayos.
Sagot ka lang sa tanong, bro.
Wait lang.
Hinarap kita ng maayos, di ba?
Manners, manners.
Sumagot ka lang.
Kung ganyan ang gusto mong style, hindi kita mapagbibigyan.
Ayaw mo pa style ng mga apostol.
Hindi, makinig ka kasi.
Hindi ko naman sariling style ito. Style ng mga apostol ito eh.
Sige, bro.
Na ano?
Oh, sige.
fifty-eight uno ng Isaias, humiyaw ng malakas. At sabi sa sulat ni Apostol Pablo, sa one trese ng Tito, sa wayong may kabagsikan. Ngayon, kung magsasalita ka sa internet na hindi mo kaya
Ayan, sa bahaging yan, kitang-kita naman ang paglapit ni C J David doon sa camera ni cameraman ni ano ni uh, Jared Almazora para ipatigil na ito. Dahil based naman sa nakikita natin, hindi talaga makasagot si C J David kasi <laughs> parang Armalite si Jared. <laughs> Parang parang Armalite si, si Jared eh, hindi siya makapagsalita, ano. Kaya uh, sasagot si C J sana, sabi niya hindi lang yun ang ginamit ko, sabi niya, di ba? Sasagot sana siya. Kaso nga lang ini iniipit siya ni Jared doon sa ano, sa yes or no. Sagot mo na ng yes or no kung ito ba tumutukoy sa larawan ng Katoliko, sa mga santo ng Katoliko, hindi. Yes or no. Eh, ayaw sumagot ni Jared, ano, ano doon, ni C J David kasi pag nag-yes siya, ipit siya. Pag nagsabi naman siya ng no, ipit pa rin siya. Kaya ayaw niya magsalita ng yes or no. Sa kaso nga lang, dahil parang Armalite si Brother Jared sumugot. <laughs> Parang Armalite, hindi nabigyan ng pagkakataon si C J David na magsalita sa side niya. So, uh, nawa eh, sa susunod na lakad ni Brother Jared, eh, eh, bigyan niya ng pagkakataon makapagsalita yung kanyang kausap para maganda yung magiging talakayan. Sa ganit sa nangyaring ito, walang talakayang nangyari kasi hindi makapagsalita si Brother, ano, si Brother uh, C J David. So, yun ang nangyari, no? At uh, kung sakali uli mapabigyan ng pagkakataon si Jared na matanong si C J David, nawa ay sa pagkakataon na, na ano na na makasagot na si si C J David. Actually, based sa video natin nakita, talagang hindi makasagot si C J David. Okay, so yun po ang ating tampok na video ngayon. Maiksi lamang po ito dahil ito ay uh, bibigay ano lang, bibigay lang ng commentary doon sa naganap na paghaharap pag, paghaharap ni C J David Tecson at saka ni uh, Jared Almazora. At kung sakali na magkaroon man si Jared ng ibang susugurin ng mga ganon, is uh, nawa ay mapagbigyan niya ng pagkakataon na makapagsalita yung kanyang kausap at hindi niya ano uh, gaya na nangyari kay C J David na hindi makapagsalita. Okay, so hanggang dito na lamang po tayo sa ating tampok na video. Abangan nyo po mamaya pong alas nuwebe, may bagong upload na naman ulit ako. Alas nuwebe ng gabi dito sa aking YouTube channel. Abangan po ninyo yan. Maraming salamat po and bye-bye.